Naghain ng complaint affidavit sa NAPOLCOM ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o Patidongan. Ang sentro ng reklamo ang mga pulis at politikong dawit sa kaso ng mga missing sabungero. Yan ang agenda report ni Joash Malimban, live nag-uulat mula sa P N P headquarters sa Camp Crame. So Joash, ano ang laman nitong reklamo ni Patidongan?
Korina, wala pa tayong ah, official copy nitong ah, ah, complaint affidavit nga na ipinasa ni Patidongan kanina sa NAPOLCOM. Pero kanina sa press con, ah, kinumpirma niya na yung mga respondents dito sa kanyang ah, ipinasang reklamo eh mga pulis ito na sangkot doon sa missing sabongeros case, at sinabi niya na yung mga pulis na ito ay sila rin yung grupo na kumbaga ay tumatrabaho doon sa mga extrajudicial killing noong panahon ng ah, drug war ni former President Rodrigo Duterte.
Ay, nako. Yari. Sabi ko, sabi ni Sara Duterte, wala daw, uh, ano, ano sabi niya dito? Tingnan nga natin. Uh, meron yun dito eh. Oh, ah, uh, tinawag na kalukuhan pala ni Digong. Oh, kalukuhan lang daw yung uh, uh, kumbaga issue sa missing sabungero tapos kinukonek sa E J K. Oh, kalukuhan lang daw. Oh, pero si Patidongan po ay nagsalita na kung sino yung mga pulis na pumapatay doon sa panahon ni Digong or, or uh, uh, kumbaga naging uh, parte ng E J K, yun din yung mga pulis na ginamit sa pagkawala ng mga missing sabungeros. Oh, missing or nawala, di ba? Hmm. Ah, so tuloy natin to mga pre.
Pag ang pinag-usapan dito, pamilya,
Ano daw, ano daw?
wala ako.
President Rodrigo Duterte.
Ah, ito na, ito na, ito na.
Pag ang pinag-usapan dito, pamilya, wala akong katatakutan sa kanila. Kung alam mo lang na buong pamilya ko, papatay niya.
Opisyal nang
Grabe, no? Buong pamilya pinagbantaan. Grabe.
nagsampa ng complaint affidavit ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan sa National Police Commission. Unang sinampahan ng reklamo ang labindalawang pulis na sangkot umano sa kaso ng
Ay, ay, ito ah, maliwanag po ito ah. Hindi, da, hindi pa po gobyerno yung nagsampa ng kaso dito sa mga pulis na to kay Atong Ang, hindi po gobyerno pa. Pero kasi tuloy-tuloy pa yung ano eh, investigasyon eh. Hindi pa tapos. So ang nagsampa lang po ng kaso dito sa mga pulis na to ay si Patidongan pa lang po. Ayan, para, para klaro po ah. Mm-hmm.
Ng mga nawawalang sabungero, sina Colonel Jack Malinaw, Lieutenant Colonel Ryan Orapa, Major Mark Almedilla at siyam pang non-commissioned officers. Hindi pa kabilang dyan ang nasa tatlumpung inactive na mga pulis tulad daw ni retired Lieutenant General Jonel Estomo. Ayon kay Patidongan, ang mga pulis na ito ang mga berdugo ng mga dinukot na sabungero.
Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm. Sila ang nagdadala doon sa Taal Lake.
Ayon pa kay Patidongan, si Lieutenant Colonel Orapa ang team leader na tumatanggap ng dalawang milyong piso buwan-buwan mula
Ay, grabe no? Sarap ng buhay. Buwan-buwan. Dalawang milyon. Anong negosyo yan? Buhay ng tao. Imbis yung mga kapulisan sa panahon ni Digong, yung puprotekta sa mga Pilipino, sila pa yung pumapatay. Hindi man lahat, no? Pero karamihan dyan, naging parte sa kasamaan ni Digong. two million, buwan-buwan, sana all, di ba? Hmm.
sa gambling tycoon na si Atong Ang. Si Colonel Malinaw naman ang dating C I D G Calabarzon Chief
May batas naman eh. May batas po tayo. Pwede naman gumana yung batas na hindi kailangan pumatay. Di ba? Hmm. Pero dahil nga bayad, two million monthly, eh, mas nangibabaw yung pera.
na siyang
Pero ngayon, oh, magdudusa kayo.
nagpa-aresto sa kanila noong twenty twenty-three.
Yan si Colonel Malinaw. Siya ang hepe ng C I D G noon sa Region four A. Nung nired ako, kinuha lahat yung cellphone ko na labindalawa, kasama yung tab, kasama yung passport ko, kasama yung pera ko na one point two million. Buti na lang, mabait-bait pa, nagtira pa ng, ah, seventy thousand na ginamit ng misis ko na pang hotel-hotel.
Bukod sa mga sinampahang pulis, inilahad din ni Patidongan ang ilan pang involved umano na high-profile personalities tulad ni ex-Talisay Vice Mayor Charlie Natanauan at incumbent P C S O Chairman Felix Reyes. Ayon kay Napolcom Vice Chairperson Rafael Calinisan, hindi pa nila nababasa ang isinumiteng complaint affidavit ni Patidongan. Oras na maproseso ito, bibigyan daw ng summons sa mga kinasuhang pulis para depensahan ang kanilang sarili. Pero paninigurado ni Calinisan, nagsisimula na ang paggulong ng hustisya para sa mga missing sabungero.
Parte din ng E J K ang mga uh, biktimang sabungero. Oh, Tita Lucy Vlog, shoutout po ah.
Corina, uh, Corina, kanina nagkaroon din ng press con si uh, S O J Remulla at uh, kinumpirma niya na kasalukuyan na rin iniimbestigahan itong ang mga pulis na umano'y uh, sinampahan ni Patidongan ng reklamo dahil nga uh, sinabi niya na intertwined itong uh, drug war uh, dun sa missing Sabongeros case ay in terms of sa mga involved na mga pulis na nagsasagawa ng mga operasyon na to. Corina.
Okay, so uh, malinaw naman na siya ay malakas ang loob, ano? Uh, sa pagpapakita ng kanyang mukha sa ngayon. Meron bang eksaktong dahilan kung bakit nagdesisyon na siyang magpakita ng mukha?
Oo, Corina, uh, kanina first public appearance niya to. Uh, kanina sinundan natin siya mula doon sa kanyang uh,
Tama, tama itong si Erwin Ra- Amos oh. Maraming pulis ang yumaman noon sa panahon ni Digong. Diba? Kaya wala silang okay lang sa kanila, pumatay ng tao, taniman yung tao, tapos sabihin, oy, nanlaban. Kaya binaril namin. Ito yung kaibahan eh. Sa panahon ni PNoy, wala namang nanlaban eh. Although may nanlalaban noon na pailan-ilan lang, namamatay din, ganun. Pero mas matindi sa panahon ni Digong kahit hindi nanlaban, sabihin nanlaban. Oh. Pero ang mga pinapatay nila po, mga maliliit na tao lang. Pero ngayon, sa panahon ni P B B M, hinuhuli po nila yung mga talagang uh, malalaking tao. Pero hindi naman nanlaban. Kaya buhay na nahuhuli. Pero pag nanlaban itong mga malalaking tao na to, eh, papalagan ng kapulisan. At ito pa, in case lang na nanlaban yung malaking tao, uhulihin ng kapulisan, nanlaban. Tapos uh, napatay ng pulis. Alam niya yung mangyayari dyan? Sasabihin ng mga D D S, ay ano, pinatay talaga yan. Hindi naman talaga nanlaban yan. Oh, pinatay talaga yan ng mga pulis. Mga salbahe kayo. Oh, di ba? Ganyan po yung depensa ng mga tangang ano, D D S. Ah. Di ba? Tama! <laughs> Kasi itong mga D D S, eh sila po ang tagapagtanggol ng mga kriminal. Ah. Tuloy natin.
uh, pag-appear sa isang press con kasama yung mga pamilya ng mga biktima sa U P Diliman hanggang doon sa may Napolcom. Uh, ang sabi niya ay wala na raw siyang pakialam uh, dahil nga uh, lumalabas na rin daw naman yung kanyang mga litrato sa internet. At uh, sabi niya bahala na raw ang media kung ipapakita na raw ang kanyang muka o hindi. Pero ngayon nga, uh, siguro pinagkaiba nito, uh, ngayon kasi nakapagsampa na siya ng kanyang isang official complaint affidavit sa Napolcom at hindi na lang uh, mula sa mga interview doon sa media. So ito yung nakikita kong pinakamalaking difference sa mga naging uh, statement ni Patidongan ngayon. Pero ayun nga, ayun yung sabi niya kanina na ready na raw siyang ipakita yung kanyang mukha at wala na raw siyang pakialam kung makikita ito ng uh, mga tao sa social media. Corina.
At nagsalita na ba ang mga pulis na idinawit niya dito sa kaso?
O Corina, sa isang text message kani-kanina nga lang pinadala sa mga reporter na yung mga pulis na pinangalanan ni Patidongan ay uh, ready raw sila na harapin itong mga akusasyon ni Patidongan at uh,
Natural, wala kayong magagawa kundi harapin. Diba? Harapin nyo talaga yan.
mariin daw nilang itinatanggi yung kanilang involvement dito sa kanyang mga
Hmm, matik na yan, itatanggi. Diba? Kahit sino naman, itatanggi. Halimbawa, ikaw yung gumawa, ikaw yung tinuro. Alangan namang aminin mo, itatanggi mo talaga.
paratang, particularly sa missing Sabongeros case. Ready raw silang i-face ito head-on at uh, sasagutin daw nila yung mga akusasyon sa kanila sa isang proper forum. Corina.
Huli na lamang, uh, Joash, meron na bang latest tungkol sa mga nakita nilang uh, uh, buto? Ah, well, anyway, makukuha natin yan mula sa report ni Francis Volve na susunod na. Maraming salamat, Joash.
So, ayun, ano, uh, matindi. Matindi po pala itong mga pulis na to. Talagang malalaking pera yung natatanggap nila sa mga kriminal na tao. Oo. At dapat din po sana silipin yung kanilang ari-arian. Diba? Silipin po sana ng gobyerno, lalo na yung pulis na tumatanggap ng two million monthly. Silipin po sana. Kasi magkano ba yung sahod ng pulis? sixty ba, sixty thousand ba o thirty thousand? Kaya comment nga po. Kasi eh, kukwentahin naman yan, yan. Kukwentahin naman yan eh. O, halimbawa, pagpalagay natin sixty thousand monthly, tapos bigla kang nakaka-, nakabili ng ari-arian na pagkalawak, tapos ang monthly mo sixty thousand, posible makabili, makabili ka niyan. So yun yung dapat ano, imbestigahan po ng ating gobyerno, yung kanilang ari-arian. Para kung titingnan kasi yan, kung tutugma doon sa mga sinabi ni Patidongan. Diba? Kung tutugma. Kalain mo yun, two million monthly. Monthly yan ha. Oh. forty K ata. Ah. Okay, forty thousand. Tapos, nakabili ka ng mga kondo, mga kung ano-ano pa dyan, imposible. Hmm. Alam naman natin na mga kapulisan ngayon, dahil sa sobrang hirap ng buhay, yung iba, may mga loan. Naglo-loan pa nga eh, di ba? Tapos magulat ka eh. Ano to? Bakit may mga kondo, malalawak na lupain? Hmm. Hindi, ang, ang, ang dapat imbestigahan, yung mga tinuro lang ah, ni Patidongan. Sila dapat yung imbestigahan, silipin yung kanilang kayamanan. Oh. Ay, teka lang, tingnan nga natin kung gaano kayaman to si police number one. Oh.
Diyan malalaman eh kung sino bang sinungaling. Diba? So anyway, ito na. Bigyan po natin ng reaksyon nito. Itong uh, uh, patungkol naman po ito kay Sara Duterte. Okay, ano pong mangyayari pag na-impeach po itong si Sara Duterte? Basahin po natin ito mga pre. Ayan na, impeachment in the Philippines. Ayan na, basahin po natin. Impeachment in the Philippines is an express power of the Congress uh, of the Philippines to formally charge a serving government official with an impeachable offense. After being impeached by the House of, uh, of the Representatives, the official is then tried in a Senate. If convicted, ayan na, if convicted, the official is either uh, removed from the office or uh, censured. So, pag ikaw ay convicted, bawal ka nang tumakbo or magtrabaho sa kahit anumang sangay ng gobyerno. Mm-mm. Kasi, wala na eh, convicted ka na eh. At dyan po natatakot si Sara Duterte at ayaw niya pong mangyari yan. Kaya yung mga kampo niya ngayon, gumagalaw para ipadismiss itong impeachment laban sa kanya. Kasi once nasalang na siya doon, no choice na siya. Critical ang kanyang pangarap na maging presidente ng Pilipinas. Ah. Diba? Eh kahit nga magtanod ka, pag ikaw ay convicted, bawal na eh. Diba? Basta kahit anong trabaho sa loob ng gobyerno, kahit sa kahit anong sangay ng gobyerno, bawal na. Hindi ka na pwede. Mayor, vice mayor, kahit ano pa, hindi pwede. Hmm. Diyan po natatakot, natatakot ang inyong magaling na lustay. Kaya yung mga aso niya, di ba? Si Chiz, isa sa aso. Aso, nagpakaaso na rin. Oh. Dinidelay. Delay ng delay, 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 delay ang impeachment. Binalik sa Kongreso, agad na pinasa sa Senado. Oh. Eh di nagsayang ng oras. Di ba? Oh, ang House tapos na nilang trabahuin yung trabaho nila. Pagdating sa Senado, ang tatamad. Di ba? Oh, ang tatamad. Tandaan po natin na di umano ang C O A ginapang ni Sara Duterte para hindi lumabas yung mga papeles na yon, mga papel. Pero lumabas pa rin. So ibig sabihin, anong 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 punto natin dito? Si Sara Duterte, posible din po na ginapang niya si Chiz Escudero. Eh alam naman natin itong taong ito, doble kara. Pwedeng balibaliktad lang, di ba?
May kilala akong bakla. Walang paninindigan. Ah, may kilala akong bakla. Walang paninindigan. Pag pabor dito sa kanya, dun siya. Pag dito naman, dun siya. Ayun, kakilala kong bakla yun. May kilala akong bakla. Hmm. Nagigets niyo? Double blade pala yung kaibigan ko. Taga ano yun? Ah, dito lang din sa Pilipinas nakatira. Ah, kaya itong si Sara Duterte, hindi ko naman sinasabing ginapang niya talaga. Posible lang naman na ginapang niya ito. Posible lang po. Kasi bakit? Si Chiz ay biglang ano eh, nagbago yung hangin eh. Evelyn Camos, shoutout po ha. Biglang nagbago yung hangin. Ano nangyari? Binalik sa ano? Binalik sa Kongreso yung bola. <laughs> Oh, o sabi dito ni ano, basahin natin to. Lalong sumama, lalong sumama ang impeach, impeachment laban, uh, impeach ni Sara iniiwasan. No? Lalong ano, lalong patindi ng patindi, no? Oh. Eto may tanong dito. Oh. Good P M, Idol, totoo po bang nakauwi na sa Davao si Digong? Yan po ay fake news. Oh, eto ah, ang mga Duterte content creator ko, no, ganito. Sa Facebook, marami yan. Sasabihin nila, thanks God, nakauwi na si Tatay Digong. Partida D D S sila. Pero kapwa niya D D S, niloloko niya. Diba? Nakauwi na daw yung tatay nilang mayabang. Kapwa niya D D S, niloloko niya. O sa paano paraan? Eh, nakauwi na daw eh. Yung pala, hindi pa. Ang D D S naman ng mga tanga, naniwala. Yehe, congratulations Tatay Digong. Sabi ko na nga ba, makakauwi ka. O diba, mga, mga tatanga-tanga lang. <laughs> Ay nako, kaya wag po kayo maniniwala dyan ha, sa mga uh, katarantaduhan oo, ng uh, kapwa nyo D D S. Oo. Kayo, kayo lang din yung uh, naglulukuhan. Ah. Kumuha ng lumang video, yung si Bong Go noon, si Bong Go, nandun katabi niya si Digong, interview. Sa bahay niya yata niyon, bahay ni Digong. Pinost ng D D S, nakauwi na daw si Digong. Tanga! Ah. Eh ano na nga yun eh? Lumang video na nga yun, tatanga-tanga ka pa.
Diba? Ay, naku po. So, anyway, yun lang po yung ating uh, video ngayon. Salamat po sa pagsama sa ating uh, live ngayon. Ayan, nasa hindi pa nakapag-like, naku, mag-like na po kayo dyan. Libre po mag-like. Oo. At uh, may TikTok po tayo, may Facebook po tayo. Ayan, uh, i-follow nyo lang po yung ating mga social media accounts. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.